Good morning, Ira.
Magandang magandang umaga sa iyo, Kuya Ted at Ate DJ.
Ah, ayan.
Kamusta po? Oh, Ate Beyonce pala.
Apo, hindi, pwede mong gawing tita na lang.
<laughs> Yun agad ang narinig ko, Ate DJ eh.
Oo.
Oo, Ira, di, Chacha na lang ha.
Anyway.
Kuya Ira.
Opo, opo.
O, pero ito, yun nga, yung sinasabi ni Manong Ted.
Sige, okay. So, hindi kayo, sandali, naimbitahan ba kayo? Ngayon ang traffic summit eh.
Opo, hindi po kami invited. Kami po ay team bahay. <laughs>
Pero, sandali lang. Una, ano ang take nyo sa pagkakaroon ng traffic summit?
Unang-una, ito yung inaabangan sana namin ano, na announcement ng Pangulo na magkaroon ng traffic summit na akala namin ay related doon sa kanyang inuutos na comprehensive plan para masolusyonan yung ating mga transportation issues, no. Ngunit lumalabas mukhang hindi ito yung aming inaasahan at nakakalungkot, ano. Kasi kung titingnan mo yung mga listahan ng mga inimbita, ay mukhang limited lamang ito sa mga select partners at mga select government officials lamang, ano. Inaasahan sana namin na ito yung magiging simula ng usapin para tuluyang malutasan, ano, magawa ng paraan itong mga problema natin sa traffic at transportasyon. <clears throat>
Kung sakasakali ba, ano ang inyong pwedeng maiambag sa diskusyon dito sa problema o paglutas sa problema natin sa matinding traffic sa Metro Manila?
Alam niyo, ang unang-unang dapat ayusin dito eh, ano ba yung unang-una, no, kailangan magkaroon ng malinaw na lead agency. Kasi kung titingnan natin yung sitwasyon ngayon, overlapping at minsan contradictory pa yung mga policies ng iba't ibang government agencies tulad ng DOTR, DPWH, DILG, MMDA, et cetera, no? So unang-una dapat magkaroon muna ng lead agency para maisaayos kung sino ba talaga yung magkukumpas, so to speak, ano, nung sa ating strategy. At pangalawa, para merong isang government agency na accountable sa paglulutas ng ating transportation. Ano? Hindi lamang kasi dapat traffic yung pinag-uusapan. Itong kasing traffic ay symptom lamang ng mas malaking problema, yung kawalan ng maayos na transportation system na sasagot sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga ordinaryong Pilipino.
Maayos na transportation system. Pero sa ngayon ba nakakatulong na sa inyo? If you recall, itong EDSA Busway, yung carousel, and then meron na rin tayong extension ng LRT2. At mukha namang manakana-kana at mabugso-bugso na lamang ang aberya ng MRT3. And yung MRT7, looking forward tayo na baka in the next, baka next year, ito sa dulo nito ay makapag-operate na.
Oo. Ito kasi yung dapat na tingnan ng gobyerno. Dapat kasi hindi lang piecemeal, ano, o kaya hindi lang per project or per sector yung tinitingnan nila, no? Kasi sinasabi nila lagi na okay, malaki yung ginagastos natin sa rail, et cetera, et cetera, no? Ngunit hindi nila naiisip yung mga fundamental, yung mga basic na pangangailangan para makarating doon ay wala, ano. Titingnan natin, simulan natin sa walking, which is a form of transportation. 1970s pa yung Building Act, no? Ay, yung Building Code. Ngunit hindi pa rin, ngunit nakikita natin walang mga bangketa. Pangalawa, yung PUV Modernization Program, hindi pa siya ayos. Malaki pa yung utang ng gobyerno sa route rationalization na siyang dapat maging gabay sana sa consolidation. Ito yung mga sasakyan na magdadala sa mga tao, kung hindi man lang diretso sa kanilang trabaho, papunta dun sa mga rail projects. At yung mga active transportation, for instance, nagsimula nga nung huling administrasyon na maglagay ng mga bike lane, ngunit kung makikita natin, unti-unti itong nauubos. At kung titingnan natin yung programa ng Traffic Summit, eh mukhang MMDA pa yung mangunguna doon sa pag-synthesize ng solutions, no? At nakikita natin na yung policies ng MMDA over the years ay actually anti-populist transportation, ano? Kung babalikan natin yung mga policies ng MMDA over the years, makikita mo, pinagbabawal nila sana yung provincial bus sa EDSA, sila yung nagpo-provide ng elevated pedestrian crossings, number coding, sila yung nagbawal din ng pag-exit ng mga bus sa EDSA, hinaharangan nila yung pag-construct ng mga bike lanes, et cetera, et cetera, no? Dinagdag pa nila yung e-trike. So nakakabahala na ang mangunguna sa pag-uusap nito, sa pag-present ng mga solution ay yung agency na over the years medyo questionable yung kanilang policy sa transportation.
Oo. Ira, si Chacha ito. Hindi ito yung first...
Ba sino pa ba?
<laughs> Hindi ito yung ginugulo ako ni Sir Ted, Ira Cruz.
Ano, sino pa ba? Eh, kakasabi lang sa, ha?
<laughs> Baka malito eh. Eh baka malito. Akalain niya si Ann Curtis.
Baka si Beyonce.
<laughs> Teka, huwag mo kaming guluhin ni Ira. Maupo ka lang dyan, baby.
Anong ginugulo? Ikaw nang gugulo sa sarili mo eh.
<laughs> Ira! O yun nga, yung sinasabi ko, hindi ito yung first traffic summit na gagawin, ano? Pero under, of course, Marcos Jr., ito yung una sa kanya. Pero before nagkaroon na ng traffic summit, naimbitahan na ba yung grupo nyo sa ibang traffic summit ng gobyerno?
<clears throat> Hindi din po. Hindi din po kami naiimbita.
Oo.
Medyo nakakagulat nga, no, na hindi na pala ito yung unang traffic summit. Ngunit sa ibang mga summit, hindi rin kami nai-invite. At meron naman kaming direct relationship sa MMDA. Naiimbita nila kami sa ibang mga hearings. Ngunit dito sa traffic summit na sana'y mas comprehensive, hindi kami imbitado. At yung mga kasama namin na ibang civil society organizations, hindi rin sila imbitado.
Oo. Oh, meron bang ibang mga advocacy groups for the transportation system ang imbitado?
Wala kaming kopya nung full list, no?
Nung list, oo.
Pero sa mga tinatanong namin na kasama naming civil society organization, hindi rin sila invited.
Oo,
At ito yung mga kasama namin sa mga hearings, mga technical working sessions sa Senate at sa Congress, at wala kami lahat.
Sige, so kumbaga to summarize tong ating diskusyon, kung kayo ay nasa summit nga ngayon, ano ang unang-unang kahilingan ninyo dito sa, although MMDA ang mangunguna dito, anong kahilingan ninyo sa kabuuan ng gobyerno na dapat na unahin? Go ahead.
Oh, unang-una dapat, gaya ng nabanggit ko, dapat ayusin, ano, kasi sala-salabid, patong-patong, contradicting yung policies ng iba't ibang national government agencies. So dapat unang-una, yan muna yung ayusin, ano. Sino ba dapat ang in charge at sino yung accountable? Mahalaga yung accountable eh. Kasi yan yung masisingil mo at yan yung mafa-follow up mo, no? Yan yung unang-una. Pangalawa, sana mag-organize sila, at matagal na namin itong sinasabi, ng totoong round table sana, no? Na para pag-usapan, represent ng multisectoral ito, mga civil society organizations, mga miyembro ng industriya, ordinary commuters, para maunawaan mismo talaga ng gobyerno kung ano yung pangangailangan. Ano. Pangatlo, napakadaming mga basic services na nakabinbin. Ano, yung mga proyektong may budget naman, ngunit hindi ini-implement tulad ng pag-i-improve ng bike lanes. At pang-apat, sana tutukan na yung Public Utility Modernization Program para malaman na natin ano ba yung susunod na mangyayari. Dahil nasa 70% ng mga ordinaryong Pilipino umaasa sa road-based transportation. At panglima, sana magtayo sila ng tinatawag na Commuter Affairs Office para matutukan yung pangangailangan mismo ng mga ordinaryong commuters.
<clears throat> Well, I totally agree, lalo na doon sa Commuter Affairs ano no, office. Pero bago 'yon, Ira, yung inyong sinasabi na dapat may isa na responsible, no, and in charge, ano 'yan? Dapat may traffic czar na naman?
Hindi dapat traffic czar eh, kasi yung concept ng traffic czar ay temporary. Ngunit yung ating transportation needs ay ongoing concern. Ano? Bakit hindi na kailangan ng traffic czar dahil pwede namang Department of Transportation na siyang may mandate na mag-promote at mag-ayos ng ating transportation.
<clears throat>
Kailangan lamang talaga linawin ano ba yung relationship. Kasi maraming mga pagkakataon na may proyekto ang DOTR na taliwas sa policy, for instance, ng DPWH at nangyayari, nabibinbin na lamang. Itong sa policy ng e-trike, for instance, merong slight differences yung policy ng MMDA dun sa policy ng DILG, for instance, at kaya naman ng LTO. Ito yung mga bagay na nakakagulo na sana ay malulutas ng pagkakaroon ng isang lead agency. Ano? Nangyayari kasi minsan, since interdepartmental yung issue, Siguro baka nagkakahiyaan yung mga secretary, so naiiwanan na lang sa impasse at ang nangyayari, yung mga commuters yung naiiwanan sa gilid ng kalsada.
Okay, commuter affairs, no? Kumbaga, para meron kayong konekta at siguro din para maranasan mismo ng departamento yung hirap ng pagko-commute. Napag-usapan natin, Ira, if you recall, no, itong EDSA Carousel, yung busway, kung gaano kahirap sumakay dito kung nanggagaling ka halimbawa, no? Galing ka ng Antipolo, bababa ka ng Cubao. Kung ilang kilometro lalakarin mo para ka makasakay sa carousel, di ba? O kaya kung galing ka din ng Ortigas, no? Oo, doon ka bababa sa Shaw Boulevard, ilan kilometro lalakarin mo para ka makasakay sa carousel. Ito mga gantong concern. Sa ngayon na ito'y operational na nga at nangyayari na, so far naman sa inyong mga miyembro, kumusta ang kanilang feedback sa sobrang init ng panahon ngayon na maglalakad ka nga ng kilo-kilometro para ka makasakay sa kanilang carousel?
Alam niyo, Kuya Ted, ang nakakalungkot dito kasi sa mga ordinaryong commuter, walang choice, no? Wala naman sila ibang pagpipilian kundi paghirapan yung pagsakay sa EDSA Carousel, ano? Ito yung mga bagay na gusto sana namin iparating sa gobyerno na yung napakaliit na bagay na payagang makatawid yung mga tao papunta sa EDSA busway, no? Yung tinatawag naming at-grade crossing, yung magkaroon ng pedestrian lane kaysa paakyatin pa yung mga tao, no? Siyempre hindi natin minsan nakakalimutan nila na yung iba sa mga pasahero dito maraming dala, senior citizens o kaya buntis, ano? Ngunit ito yung isa sa mga programa na hinaharangan ng MMDA, no? Kasi yung kanilang metrics sa EDSA ay yung bilis ng takbo ng kalsada, hindi yung dami ng taong natutulungan nito, no? While maganda yung epekto ng EDSA busway, napakalaki pa yung pwedeng maidulot itong kaginhawahan para sa mga ordinary commuters. At siyempre susunod, ito'y nasa EDSA lamang, ano? So babalik tayo dun sa transportation system na kailangan maayos yung mga ruta ng mga jeepneys para madaling makapunta yung mga tao doon sa masasakyan nila.
<clears throat> Oo nga, binabanggit mo, no, yung commuters affairs, no, para din mismo makakumilos ang DOTR or MMDA dito nga sa mga concern ninyo, yung accessibility, yung connectivity.
Tama.
Kung ikay mag-MRT at mag-jeep ka muna, di ba? Di sa mga points na ito. Eh, magmula noon hanggang ngayon, wala namang ibinigay na walkway. Mawalang galang lang kasi may mga nagsasabi, hindi, magtiis kayo kasi ibang bansa nga naglalakad ka. Hindi po eh.
Ang problema ho sa atin kasi nga dito, ang ating klima iba sa kanila, di ba?
Hindi talaga.
Na dito, pag naglakad ka sa tindi ng tirik ng araw, nang wala hong masisilungan, eh talaga namang baka ka ma-stroke sa sobrang init.
Tama, tama po 'yan.
So, magmula noon hanggang ngayon, walang naibigay na anumang kahit papaano ay convenience and comfort sa mga sumasakay sa busway, particularly itong mga intersection na ating pinag-uusapan?
Oo, wala po. Actually, ang nakakabahala pa, nakikita namin nagkakaroon pa ng dagdag na construction ng mga elevated walkways para makapunta sa busway. So mukhang sinosolidify nila talaga yung kanilang posisyon na napahihirapan muna yung mga tao bago makasakay sa busway. In fact po, na-invite kami doon sa isang hearing, consultation hearing ng Deloitte, no? Ito yung consulting company na kinokontract ata ng gobyerno upang pag-aralan kung paano mapapaganda yung EDSA busway. At nung inilabas namin yung mungkahi namin na magkaroon ng at-grade o yung pedestrian crossing on the ground, ang sinagot nila sa amin ay binungkahi rin nila ito, ngunit ang sagot sa kanila, ito ay isang politically unviable na solution.
Unviable solution politically?
Politically unviable solution daw po, yung sagot sa amin nung consultant.
<clears throat>
So, nakakabahala kasi kitang-kita natin, nasa 88% po ng mga taga Metro Manila ang walang pampribadong sasakyan. Ngunit yung mga policies na ganito ay ang nagpapakita kung sino yung pinaprioritize ng gobyerno. Nung nagkaroon ng hearing sa MMDA, si Chairman Artes na rin yung nagsabi na mas concern niya yung kapakanan ng mga car showrooms sa EDSA at parking lot, kung kaya't haharangan niya yung mga proyekto rin na magpapahirap dun sa car showroom sa EDSA. So kitang-kita natin, ano, over the years, kung titingnan niyo yung mga programa ng EDSA o ng MMDA o kaya ng gobyerno, ay masyadong anti-popular transportation.
Paano yan? Paano was that yung ba sinabi direkta o yan ay iyong analysis doon sa kanya sinasabi na pinapaboran niya itong mga negosyo along EDSA?
Yan po ay on camera. Meron pong media doon sa hearing.
<clears throat>
Ito po yung hearing tungkol doon po sa implementing rules and regulation ng e-trikes, no, na hinost ng MMDA.
Aha.
At may representative po doon ng TV5 at iba pang major channels. At on camera po ito.
Okay, sige. So sa ngayon, ano, ito na nga yung traffic summit and kayo hindi kayo imbitado, may mga input kayo dito. Ano ang inyong maaring mai-contribute pa rin, maitulong pa rin kahit na kayo hindi iniimbita sa gantong mga importanteng forum na dapat nga napapakinggan kayo?
Kami naman po ay umaasa lamang, no? Baka sakali naman ito'y simula lamang ng malakihang consultation.
<clears throat>
Patuloy po yung aming pakikipag-ugnayan sa aming mga contact sa loob ng DOTR at ng MMDA at ibang government agency.
<clears throat>
Ang AltMobility po ay miyembro ng Interagency Technical Working Group on Active Transportation at ipagpapatuloy po namin yung aming makapakikipagtulungan sa Kongreso tulad ng paghain ng Philippine Bicycle Act at Commuter Bill of Rights upang mas mapaganda pa lalo or mapaganda finally yung ating transportation. So while nalulungkot po kami na hindi kami invited, tuloy po yung aming pag-advocacy, yung pag-advocate ng mas magandang transportation at mobilidad para sa lahat.
Sige, so salamat na marami kami makiki ano sa inyo ugnayan bago mag-April 30, if you remember, yan ang deadline sa PUV consolidation sa mga jeepneys. Eh, kung sakasakali na sigurado ako puputok ang balitang ito pag malapit na magkatapusan ng Abril, pag-uusapan to ulit, lalo na kapag may mga umatras na po sa consolidation at marami pang hindi po nakapag-consolidate dahil malamang ang unang maapektuhan nito na naman ay ang commuters, ang sumasakay at nakikinabang at umaasa po lamang sa mga jeepney.
Tama po.
Ira.
Tama. Opo, anytime po, available po kami at narinig din po namin kagabi na mukhang may pagbabago sa leadership ng DOTR, in particular sa road sector. So we will be observing in the next few days kung ano po yung magiging mga bagong hakbang na may kinalaman po sa PUVMP at any road-based transportation po.
Opo. Sige, salamat na marami, Ira, at mabuhay ang inyong hanay. Thank you.
Maraming salamat po.
Si Ira Cruz, ang direktor ng AltMobility PH.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.